Ayun sila, oh. Ayun yung tatlong kabayo. Sila sa baba, dito kami sa taas. Dili, come back. Yan. Yun yung mga sheep. Tsaka meron pa doon. Nagkalat sila. Layo nila, oh. Doon sila sa malayo. Saan na? Hindi ko na makita. Ayun. Diba? Meron din dito sa banda dito. Nasa gilid ba? Ay, oo. Malayo. Hirap hanapin. Ayan. Dami nila. Come on, let's go.